Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, December ten, eighteen ninety-eight, nilagdaanan ang Treaty of Paris kung saan isinuko ng Espanya ang Pilipinas sa Estados Unidos o yung tinatawag na Spanish-American War. Pagkatapos ng Spanish-American War, nasa kamay na tayo ng mga Amerikano, ngunit may digmaan na naman. Okay, ito yung Pilipino, Pilipino at Amerikano. Nagsimula ito noong Pebrero four, eighteen ninety-nine, o diba? So tara, ipapaliwanag ko sa inyo na yung araw na ito. Noong Disyembre ten, eighteen ninety-eight, nilagdaan ang Treaty of Paris sa France. Ito ay opisyal na nagtapos sa digmaang Espanyol-Amerikano. Sa kasunduang ito, isinuko ng Espanya ang Pilipinas sa Estados Unidos. Okay, para sa gustong marinig yung video explanation ko about doon sa Filipino-Americano War o digmaang Pilipino-Amerikano, uh, meron na akong ni-post sa YouTube channel ko nung nakaraan na ano, taon, February four, twenty twenty-three. Panoorin nyo na lang sa YouTube channel o ilalagay ko na lang yung link sa baba ng video para ma-direct kayo doon sa video na iyon. Okay, basahin ko lang ito. Pero tandaan, ang digmaan sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano ay hindi pa natatapos. Bagamat nagtapos ang digmaan ng Espanyol at Amerikano, nagsimula naman ang digmaang Pilipino-Amerikano noong February four, eighteen ninety-nine. O diba? Okay. Ang dahilan ng pagsisimula ng digmaan ay ang pagtanggi ng mga Pilipino na tanggapin ang pamamahala ng Estados Unidos. Nais nila ang kalayaan at nagsimula ng isang rebolusyon laban sa mga Amerikano.
Ang Treaty of Paris ay isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas dahil namarka ito ng nagtatapos ng pamumuno ng Espanya sa bansa at simula ng pananakop ng Estados Unidos. Noong December ten, eighteen ninety-eight, nilagdaan ang Treaty of Paris sa lungsod ng Paris sa France. Ang kasunduang ito ang natapos sa digmaang Espanyol at Amerikano na nagsimula noong April eighteen ninety-eight. Sa ilalim ng kasunduan, isinuko ng Espanya ang mga kolonya nito sa Estados Unidos kabilang ang Cuba, Puerto Rico, Guam at ang Pilipinas. Okay, ito yung mga pelikula na kailangan nyo panoorin. Base ito sa totoong kwento at totoong nangyari sa ating kasaysayan ng Pilipinas. Okay, Baliw. Napanood nyo na itong Baliw. Uh, two thousand eight na pelikula siya. Um, by Ann Curtis yung bida. Si Ann Curtis yung bida. Tapos yung kasintahan niya, uh, isa sa Pilipino, nulik yung tatay niya, uh, may dugong Espanyol. Si, ayaw ng mga magulang sa, kani, sa kanya. Okay, next, move on. El Presidente. Siguro napanood na itong pelikula na itong El Presidente. Ah, ang kwento, ang kwento nito ah, doon sa buhay ni General Emilio Aguinaldo. Okay, El Presidente. Next one, Gomburza. Sigurado napanood niyo ito sa mga sinean twenty twenty-three to. Okay. Si, ah, meron pa din ito sa Netflix Philippines. Okay. General Luna. General Luna, yung matapang na General si Antonio Luna. Yung ang kwento. Ah, na, ah, twenty fifteen na pelikula na ito pero wala na ito sa Netflix Philippines. Ah, meron pa din to sa YouTube channel. Okay. Ah, Goyo, ang Batang General. Same din with General Luna. Ah, wala din to sa Netflix Philippines o wala na ito sa Netflix Philippines.
Pero meron pa ito sa YouTube. Sa official na sa official na YouTube channel nila. Okay? Panoorin nyo lahat ito. Sigurado na may napupulot kayong aral dito, okay? Hanggang dito na lang yung ating video explanation ngayong araw na ito, December tenth, twenty twenty-four. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!